Sa gitna ng isang abalang kainan, magkaharap si Seolhwi at Haren, ang babaeng kamakailan lang niyang nailigtas. Ang katahimikan ay biglang naputol nang ilagay ni Seolhwi ang kanyang mga chopstick sa kakaibang ayos sa ibabaw ng nakataob na tasa ng tsaa. Isang lihim na senadoryas ba ito para sa underground sect? Tanong niya, na may pag-uusisa sa kanyang mga mata. Tumango si Haren, kinukumpirma ang kahalagahan ng ayos ng mga chopsticks. Sa pag-uusap nila, unti-unting nabunyag ang nakaraan ni Haren. Sa edad na labing-sais ay ibinente siya sa isang tavern upang mabayaran ang utang sa pagsusugal ng kanyang ama. Ngunit dahil sa kanyang kagandahan at katalinuhan, nakuha niyang bayaran ang utang bago pa siya mag-labing-walo. Puno ng kagustuhang makamit ang hustisya, nagsimula siyang mag-imbestiga sa pagkamatay ng kanyang ama. Sa kanyang pagsasaliksik, natuklasan niya ang nakakagulat na katotohanan, ang pagbagsak ng kanyang ama ay plinano ni Chang Shek, ang pinuno ng Red Light District. Determinado sa paghihiganti, sinadya ni Haren na pumasok sa grupo ni Chang Shek. Sa simula, balak niyang gamitin ang perang kanyang nakulimbat para kumuha ng mamamatay tao. Ngunit sa kasamaang palad, nabigo ang misyon at napatay ang inupahan niya. Agad na inisip ni Seolhwi kung si Chang Shek ba ang target, ngunit nilinaw ni Haren na ang kanyang tunay na target ay si Manjung Jium, ang collector ng buwis at nagpapatakbo ng negosyo ng pautang na may mataas na interes. Naunawaan ni Seolhwi ang kahalagahan ng pagpaslang kay Manjung Jium. Pagkatapos nito, ani Haren, ang kanyang susunod na layunin ay pabagsakin si Chang Shek upang makumplito ang kanyang paghihiganti. Ikinwento niya ang sinapit ng assassin na kanyang inupahan, na kahit may reputasyon itong hindi pumapalya ay natagpuan itong patay at itinapon sa kalye. Habang nakikinig si Sil, napagtanto niya ang matalinong pagpaplano ni Haron sa gitna ng mahihirap na sitwasyon. Ang kwento ni Haren ay nagpapakita ng lakas ng loob at determinasyon ng isang babaeng naghahangad ng hustisya para sa kanyang pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok at panganib, nananatili siyang matatag sa kanyang plano, at handang ipagsapalaran ang lahat para makamit ang kanyang mga layunin. Nauunawaan ni Seolhwi ang komplikadong kalikasan ng underground world. Alam niya na hindi sapat ang pagtanggal sa isang pinuno ng distrito para maresolba ang lahat. Sa mundong ito, mahigpit na ipinatutupad ang pagkasunod-sunod ng mga posisyon, kaya't kailangan ng maingat na pagpaplano at estratehiya. Sinang-ayunan ni Seolhwi ang pangangatwiran ni Haren, nauunawaan ang kahalagahan ng pagtanggal kay Manjung Jium bago harapin si Chang Shek.
Naisip niya na maaaring nahirapan ang assassin sa tamang pagtansya sa sitwasyon dahil sa kamakailang pagkakasangkot ng mga tauhan ng Crimson Demon Palace. Gayunpaman, napilitan itong ituloy ang misyon, na nagresulta sa kanyang maagang kamatayan. Tinanong ni Seolhwi kung ang assassin na inupahan ni Haren ay konektado sa underground sect. Tumango siya bilang pag-amin. Alam ni Haren ang mapanganib na kalikasan sa kanilang grupo, kung saan ang pagtataksil ay laganap. Gayunpaman kahit ganito may mararamdaman ka pa rin kahit papaano na hustisya. Nagtanong siya kay Seolhwi tungkol sa kanyang layunin sa paghahanap sa branch leader ng underground sect, na binabanggit na ang mga ganitong tao ay bihirang makisali sa personal na mga bagay maliban kung may pansariling interes. Ipinunto niya ang kahirapan sa pag-secure ng pakikipagkita sa isang taong may mataas na posisyon. Pinawi ni Seolhwi ang kanyang mga alalahanin, ipinapahayag ang kanyang determinasyon na lampasan ang anumang balakid upang makipagkita sa node manager. Ipinaliwanag niya na ang background ng node manager ay napakatalinghaga, kaya't mahirap makakuha ng impormasyon sa karaniwang paraan. Nagtataka si Haren sa malabong mga salita ni Seolhwi, hindi nalalaman ang kanyang tunay na mga intensyon. Samantala, kampante si Seolhwi na tama ang takbo ng kanyang mga plano. Isang abiso ang nagkumpirma na ang underground sect ay naalerto sa kanilang presensya. Habang nag-iisip si Seolhwi, naramdaman niyang may kumalabit sa kanyang balikat, hudyat ng pagdating ng isang di inaasahang bisita. Isang matandang babae ang lumitaw sa likod ni Seolhwi, hinihimok siyang sumama. Nabigla si Haren sa biglaang pagdating, saglit na nag-isip na sumama ngunit pinili niyang manatili sa mesa ayon sa utos ng matandang babae. Sumang-ayon siya, piniling manatili at hindi na nagsalita pa. Sa kabila ng pagpupumilit ng matandang babae, nag-alinlangan si Seolhwi, ngunit sa huli, sumunod siya. Hindi nagtagal, narating nila ang gusali na nagsisilbing base ng underground sect. Habang maingat na sumusunod si Seolhwi sa matanda, iniisip niya ang tunay na dahilan kung bakit niya iniligtas si Haren. Ang pangunahing layunin niya ay makapasok sa underground sect. Naiintindihan niyang ang sect ay isang sentro ng impormasyon, kaya't napakahalaga para sa kanya na makuha ang mga detalye tungkol sa iba't ibang pangkat at ang kanilang mga ugnayan sa pamamagitan ng isang third party tulad ng underground sect. Nais ni Seolhwi na mabilis at eksaktong maunawaan ang mga kalakip na impormasyon. Hinahanap niya ang mahahalagang detalye, tulad ng kung kailan nagsimulang protektahan ni Cheonjang Sang si Manjung Jium, at ang lawak ng iba pang hindi nakikitang mga puwersa. Bukod dito, nais ni Seolhwi na tuklasin ang mga koneksyon sa pagitan ng mga pangkat na ito at ng mga makapangyarihang tao tulad ni Gomyong Lee ng Mount Hua Sect at ng leader ng Blue Dragon Sect.
Alam niyang kailangang muling suriin ang sitwasyon, at nakikita niyang ang underground sect ang pinakamainam na paraan para makakalap ng mahahalagang impormasyon. Pumasok si Seolhwi sa pintuang itinuro sa kanya, malinaw at matatag ang layunin. Naiintindihan niyang narito siya upang isagawa ang mga paunang hakbang, alisin ang anumang hadlang na maaaring makasagabal sa kanyang misyon. Sa loob ng silid, agad niyang napansin ang isang taong tumatayo mula sa upuan, na nakakuha ng kanyang atensyon. Batiin siya ng isang magalang na binatang nagngangalang Okayo. Nabigla si Seolhwi dahil inaasahan niyang mas matanda ang kanyang makikita, lalo pat si Okayo ang branch leader. Tumawa si Okayo, kinikilala ang sorpresa ni Seolhwi, at sinigurado niyang karaniwan ang reaksyon na iyon mula sa mga bisita na makatagpo ng isang bata sa kanyang posisyon. Inalok ni Yoke si Seolhwi ng upuan at isang tasa ng tsaa, inaanyayahan siyang makipag-usap. Casual lang na binanggit ni Okayo na tila dayuhan si Seolhwi, na nagpag-isip sa kanya tungkol sa obserbasyon ng branch leader. Nagtanong si Seolhwi kung bakit siya napagkamalan ni Okayo na dayuhan. Ipinaliwanag ng branch leader na sa kabila ng mabilisang pagsisiyasat, wala silang makuhang sapat na impormasyon tungkol sa pinagmulan ni Seolhwi. Ang tanging detalye na nakuha nila ay dumating siya sakay ng karwahe mula sa Guando. Base sa limitadong impormasyong ito, napag-alaman ng branch leader na hindi taga roon si Seolhwi kundi bahagi ng isang panlabas na pangkat na wala silang sapat na detalye. Dahil dito, gumagamit ang underground sect ng ibang paraan sa ganitong mga kaso. Maingat na nakikinig si Seolhwi habang nagpapaliwanag ang branch leader, sinasabi na sa halip na tukuyin ang mga individual, inoobserbahan nila ang kanilang mga kilos at gawain pagkatapos nilang dumating. Tinanong ni Seolhwi kung ano ang natuklasan ng investigasyon tungkol sa kanyang mga aktibidad matapos dumating. Habang umiinom ng tsaa, ibinunyag ni Okayo na natuklasan nilang si Seolhwi ay nakialam sa grupo ni Chang Shik sa Red Light District. Bagaman tila ito'y isang rescue mission para kay Haran, ang tunay na layunin ay makapasok sa underground sect. Ipinahayag ni Okayo na ito ang naging conclusion ng underground sect tungkol sa mga kilos ni Seolhwi. Iminungkahi ng branch leader na, depende sa impormasyong hinahanap nila mula kay Seolhwi, maaari nilang matukoy ang kanyang pinagmulan. Napabilib si Seolhwi sa kahusayang kumuha ng impormasyon ng underground sect, kaya't handa siyang makipagtulungan at nagsimulang makipag-usap sa branch leader. Tinanong niya si Okayo kung may alam siya tungkol sa isang lalaking nagngangalang Cheonjang Sang, na kilalang kaugnay ni Manjung Jium. Halatang nagulat si Okayo nang marinig ang pangalan ni Cheonjang Sang, lumaki ang kanyang mga mata na may bahid ng takot. Alam ni Seolhwi na inaasahan niyang ganito ang reaksyon, alam niyang tabo ang banggitin ang pangalan ng demonic cult sa lugar na iyon.
Habang nagkakandarapa sa pagsasalita ang branch leader, kinumpirma ni Seolhwi ang kanyang hinala, na tama ang palagay ng branch leader. Nauunawaan ang pagkabigla ni Okayo, nagmuni-muni si Seolhwi tungkol sa pagiging bihira ng pakikisalamuha sa isang miyembro ng demonic cult. Bukod dito, pinalala ang sitwasyon dahil isang miyembro ng demonic cult ang naghahanap ng impormasyon tungkol sa kapwa kulto. Inisip ni Seolhwi na marahil napagtanto ng branch leader na may conflict of interest sa loob ng demonic cult. Higit pa rito, napagtanto ni Okayo ang posibleng mga kahihinatnan ng pagiging masyadong matabil, na maaaring mahila sa mga panloob na alitan ng kulto. Pareho nilang naintindihan na bagaman may malaking panganib, malaki rin ang potensyal na gantimpala. Unti-unting nagkaroon ng pawis si Okayo habang iniintindi ang bigat ng impormasyong ipinahayag ni Seolhwi. Napagtanto ng branch leader na, gusto man niya o hindi, nasa kalagitnaan na siya ng panloob na alitan ng demonic cult. Depende kung kaninong panig siya kakampi, maaaring magbago ng malaki ang kanyang kapalaran. Ang pagpasok ni Seolhwi sa underground sect ay nagbukas ng pinto sa isang mapanganib na laro ng impormasyon. Sa paghahanap ng katotohanan, nakatagpo siya ng isang maselang na sitwasyon na maaaring maglagay sa kanya sa gitna ng isang hidwaan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang kulto. Ngayon, kailangang mag-ingat ni Seolhwi sa bawat kilos at salita niya, dahil ang kanyang mga aksyon ay maaaring magkaroon ng malalaking kahihinatnan. Biglang namayani ang katahimikan sa silid habang malakas na tumawa si branch leader Okayo, tila humihinga ng hininga mula sa pagkabigla. Isang kakaibang kapalaran na naman ang nagdala sa kanya sa isang hindi inaasahang sitwasyon. Nilapitan niya si Seolhwi, ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalinlangan, at nagtanong ng isang pabor. Nabigla si Seolhwi sa biglaang pagbabago ng hangin. Ngunit nang makita ang pag-aalala sa mga mata ni branch leader Oka, agad siyang pumayag at hinimok siyang magtanong. Ang prangka na tanong ni Okayo ay nagpatigil kay Seolhwi, pinipilit siyang basahin ang mga nakatagong kahulugan sa likod nito. Naisip ni Seolhwi, sinusubukan ba ni branch leader Oka na subukan ang kanyang kaalaman, gamit ang koneksyon niya sa underground sect bilang batayan? Napagtanto niya na ang kanyang sagot ay maaaring makaapekto sa tiwala ni branch leader Okayo sa kanya. Kaya, pinili niyang maging tapat. Isiniwalat niya ang kanyang kamalayan sa kasalukuyang mga aktibidad ni Gamyong Lee, ang disipulo ni Jang Myeonggo, na nakikipagsabayan kay Chen Jiangsang. Namangha si Okayo sa pagiging prangka ni Seolhwi. Sino ka ba talaga? Tanong niya, ang kanyang boses ay puno ng pagtataka. Alam ni Seolhwi na ang pagbanggit sa pangalan ni Jang Myeonggo, isang elder ng Mount Hua Sect, ay nagdala ng bigat at nagpahiwatig ng kanyang hindi maikakaila na katayuan.
Pinaliwanag ni Seolhwi na sa isang banda, siya ay nasa pakipagsapalaran upang hanapin ang mga taong may kaugnayan kay Jang Myeonggo. At ngayon, handa na siyang itanong ang tunay na tanong sa branch leader. Kaninong panig ka? Tanong ng branch leader, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pag-asam. Ang tanong na ito ay may malaking kahulugan, na may potensyal na baguhin ang mga alyansa at magdala ng mga bagong kaaway. Habang pinag-iisipan ni Seolhwi ang kanyang sagot, nagbago ang eksena at bumaling sa isa pang lokasyon. Isang lalaki, si Chen Jiang-sang, ang pumasok sa silid ni Manjung Jium, ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala. Ano ang resulta ng pagpupulong? Tanong ni Manjung Jium, ang kanyang boses ay puno ng pag-aalinlangan. Ibinigay ni Chen Jiang-sang ang masamang balita na pagkasunduan nila na isuko ang lima sa kanilang mga operasyon. Napagtanto ni Manjung Jium ang kahulugan nito, mawawalan sila ng kontrol sa kalye, na muling mapapasailalim sa kontrol ng Blue Dragon Sect. Habang nakahiga si Manjung Jium sa kanyang kama, pinanumbalik ni Chen Jiang-sang ang kanyang pag-asa. Ipinaalala niya sa kanya na hindi pa ito ang tamang oras para sa isang direktang paghaharap at na magbabago ang sitwasyon sa tamang oras. Kailan darating ang suporta ng Underground Sect? Tanong ni Manjung Jium, ang kanyang boses ay puno ng pagmamakaawa. Iminungkahi ni Chen Jiang-sang na ang pagpapadala ng isang miyembro ng Hidden Spirit Group ay mabilis na malulutas ang kanilang mga problema. Sumang-ayon si Manjung Jium, na nag-aalinlangan sa pagdating ng tulong. Pagkatapos, tinanong niya si Chen Jiang-sang tungkol sa isang kamakailang insidente na nag-aalala sa kanya. Hindi ito mukhang gawa ng Blue Dragon Sect, sagot ni Chen Jiang-sang. Ang paghahayag na ito ay nagpabahala kay Manjung Jium. Maaari bang isang mandirigma mula sa Mount Hua Sect ang responsable? Tanong niya, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Naalala niya ang mga teknik na ginamit sa mga pagpatay, na katulad ng mga ginagamit ng Mount H Sect. Ibinunyag ni Chen Jiang-sang ang kanyang mga natuklasan, ang salarin ay hindi mula sa Middle Plains, kundi sa halip ay mula sa panlabas na puwersa. Nagpahayag siya ng pagkalito, nagtataka si Chen Jiang-sang kung ano ang motibo ng isang mandirigmang walang malinaw na koneksyon sa pagligtas sa isang babae. Ang kaba ni Manjung Jium ay umabot sa sukdulan habang inaasahan ang paparating na problema. Ngunit pinabayaan siya ni Chen Jiang-sang, na sinasabing nakahanda na siya sa posibleng ito at alam na niya kung nasaan ang salarin. Sa gitna ng lahat ng ito, nagpatuloy ang pag-iisip ni Seolhwi sa tanong ni Branch Leader Okayo. Ang kanyang desisyon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang mga susunod na hakbang. Sa ibang bahagi ng mundo, nagsimula na ang paggalaw ng mga karakter, bawat isa ay may sariling agenda at mga lihim.
Ang kanilang mga landas ay tila magtatagpo, na nagdudulot ng isang mapanganib na laro ng pusa at daga. Nawala ang pagkabalisa ni Manjung Jium nang malaman niyang ipinadala ni Chien Jiang-sang ang Heavenly Guards upang mahuli ang salarin. Sa isang gusali, sinalubong ng mga mandirigma ng Heavenly Protection Unit ang isang matandang babae na takot na takot. Itinuro niya sa kanila ang mesa kung saan nag-iinom ng tsa sina Seolhwi at Haran. Mabilis na lumapit ang mga mandirigma sa mesa, at kalmadong sinabi ni Seolhwi kay Haran ang pagdating ng kanilang mga humahabol. Ipinakita ng pinuno ng Heavenly Protection Unit ang isang papel na may sketch nina Seolhwi at Haran, at excited na excited siya nang makita niyang nandoon ang dalawang target. Inutusan ng pinuno ang kanyang mga tauhan na hulihin si Seolhwi ng buhay, at kalmadong tinanong ni Seolhwi kung si Chien Jiang-sang ang nagpadala sa kanila. Nagulat ang pinuno at hindi makapaniwalang nalaman ni Seolhwi ang kanilang pagkakakilanlan. Samantala, tinitimbang ni Haran ang bilang ng mga kalaban at nag-alala sa kanilang pagkakataon na manalo. Ngunit hindi natitinag si Seolhwi at tiningnan niya ang mga mandirigma ng may paghamak. Galit na inutusan ng pinuno ang kanyang mga tauhan na tapusin agad ang laban, at mabilis silang sumugod kay Seolhwi. Ngunit may isang malakas na ihip ng hangin na itinulak palayo ang mga mandirigma. Hindi makapaniwala ang pinuno sa lakas ni Seolhwi. Lumapit si Seolhwi sa pinuno at tinanong kung bakit siya nagulat. Sinabi niya na malamang ang pinuno ay miyembro ng Heavenly Protection Unit sa Red Demon Court, at nabigla ang pinuno sa hindi inaasahang kaalaman ni Seolhwi. Ipinaliwanag ni Seolhwi na kung sinusunod nila ang utos ni Chien Jiang-sang, ibig sabihin ay tagasunod sila ni Gui-sama. Sinabi rin ng ating bida na siya ay nagmula sa Mount Huasek. Nagduda ang pinuno, ngunit kalmadong sinabi ni Seolhwi na hindi na mahalaga kung maniwala siya o hindi, dahil hindi na siya makakapagsalita kapag patay na siya.